Magandang araw mga dre. Pakita ko lang yung accommodation namin kapag may duty kami sa ALULA. Tara, pasok. Ayun oh. Ang gulo, di ba? Tatlo nga pala kami sa isang kwarto. Meron din kaming mini ref pero di ko nabubuksan kasi wala namang laman. Meron ding sariling closet. Nilalagyan namin ng uniform at mga kunting damit. Ayan oh, mekos-mekos na yan. Halo-halo na yung damit naming tatlo dyan. Siyempre, meron din kaming sariling CR. Meron pang shower. Kaso nga lang, medyo maalat yung tubig. Ayan, labas muna kami para mag-ikot-ikot. Sila nga pala yung kasama ko sa kwarto. Si Brian at si Paolo. Kasabayan ko silang dumating dito sa Saudi. 3 araw nga lang pala kami ngayon dito sa ALULA. After nun, balik agad kami sa Riyadh. 14 to 15 hours ang biyahe. Depende sa bilis ng bus. Ayan, paakyat na kami. Hanggang dito na lang siguro mga dre. Enjoy nyo na lang yung view sa taas. Tapusin nyo na lang yung video para makita nyo yung kung anong meron sa taas. Maraming salamat sa panunood at pakikinig. Alright, yeah!
In audio. In audio. In audio.
In audio. In audio.